Mga kasayan, magkakabit tayo ng RPM gauge sa XRM 110. Ito siya, ah. Sa macho dapat natin lalagay kasayan, kaya lang naka-ready na siya eh. Naka-open na yung wire dito kaya mas madali. Ito siya, ah. Bali, hanap lang kayo ng pagpagpwestuhan kung saan nyo yung gusto siyang ipwesto. Bawa dyan. Depende sa inyo ha, kung saan nyo siya ipupwesto. Ito, naglagay tayo ng bracket dito. Dito lang siya ilalagay para naka ano siya, nakaporma siya. Ito siya. Dapat dito siya ilalagay. Kaya lang, wala itong tornilyuhan tong isa eh. Kaya dito siya ipupunta. Yan. Tapos dito, nag-ready na rin ako ng body ground. Ito. Oh. Kasama na rito. Ito yung pinaka body ground niya, yung negative niya. Tapos, yung accessory wire, dito tayo kukuha na lang sa brake switch. May accessory wire dyan kulay black. Ito, simpleng-simple lang naman to kaya hindi kayo mahirapan. Tapos yung ignition coil, ito yon. Yan. Yan ang ignition coil ha. Black na may lining na yellow. Diyan tayo kukuha ng wire para gumana yung RPM natin. Dito natin siya ipupwesto. Ang una natin gagawin, ganito siya. Oh, meron siyang kulay. Itong black accessory wire. Itong green, negative. Body ground lang natin yan. Itong yellow, ito yung ignition coil. O, sa iba, black yellow ang kulay nito. Tapos itong black white, ano to, negative. Tapos yung solid red, ito yung ano, positive. Pagsasamahin lang natin yung positive na black. Galing dito sa ano, yung tatlong magkakasama. Ito yung may mga ano, may mga bullet. Pagsasamahin natin yung red at saka yung black ha. Dahil sila yung parehas na positive. Red black pagsasamahin natin ito. Yan. Sa macho natin ito ilalagay, kaya lang sarado pa yun ito. Parehas lang naman sila ng paglalagay. Lalagay muna sa XRM, saka natin lalagay doon. Ayan, pagsasamahin lang siya. Bali magiging tatlo lang yan. Bali ito, parang nagkabit ka lang ng isa kahit baguhan ka, kayang-kaya mo na agad to. Kasi ang pinakailalagay mo lang dyan ay ano, ignition coil. Kumbaga doon ka lang hindi pamilyar. Pero sa accessory wire tsaka negative, body ground, pamilyar ka na. Siya, pagsamahin natin yung dalawang positive, yung red at yung black. Tapos yung black white tsaka yung ano, yung green. Sa iba black naman to eh. Kasi ito sa iba black yellow ah, ignition coil, magiging tatlo lang. Pag nilagay na natin dito yung body ground, magiging ano na lang kagad. Dalawa na lang. Tapos accessory wire, o isa na lang. Napakasimple lang. Dito natin siya ipupwesto. Basta kung saan yung magandang pwesto, doon nyo lang siya ilalagay. Ito, tutorial lang to. Magbibigay lang tayo dito ng konting kaalaman sa pag-wiring. At yung pwesto, kung gusto nyo gayahin, pwede rin naman.
Kasi open court na kasi itong ano natin, pang tutorial natin na XRM 110. Parehas lang din naman sila ng color coding. Rusi, Euro, Motoposh, Skygo, pare-parehas lang siya. Tapos gagamit kayo dito ng ano ha, nung matigas ha, para di siya ano, uga. Tapos ito na kagad yung ground natin oh. Ilagay natin sa ilalim nitong tornilyo, body ground. Ilalagay na natin sa ground. Sa green at saka sa black ha. Yung mahabang wire ha, may negative yon. Sa yung tatlong maliliit, may negative din. Pagsasamahin natin green at saka yung black white. Sa iba, green, solid black yan ha. Tapos itong pinagsamang accessory wire, ilalagay natin dito ha. Gamitin nga natin test light natin para ano. Gamitin na natin ang ating test light para sa accessory wire. Body ground. Hanap tayo ng body ground. Tapos buksan natin accessory wire dito sa may ano. Ayan, accessory wire oh. Solid black. Pag pinatay yung susian, patay din siya. Ayan siya ha. Ilalagay natin ang accessory wire. Okay, solid black to ha. Dito natin ilalagay yon. Yung red at saka yung black. Kung hindi siya aabot, magduduktong tayo ng maliit na wire. Kasi maliit na wire natin. Abot ba siya sa may ano? Natin baka umabot naman yung red natin. Ito ha. Yung red natin ha, lalagay natin sa accessory wire. Ikutin lang muna natin. Duduktungan nyo lang naman yan pag ano, hindi siya aabot. Solid black ha, wag dito sa brake light switch ha. Kasi gagana lang siya pag nagpreno kayo. Solid black o accessory wire. Tapos check natin kung merong ground dito yung nilagay natin sa body ground. Pag body ground naman ang hahanapin, lagay tayo sa positive. Positive ng battery o plus sign. Yan, tapos lagay natin dito. Okay, may body ground. Ayun, may body ground, oh. Ito, ibig sabihin yung wire niyan, okay, may ground. Okay na, no? Ignition coil na lang ang hahanapin natin. Ignition coil, ito naman siya. O, dito tayo maglalagay ng wire sa ignition coil para na gumana na yung ating RPM gauge natin. Ito ngayon yung papagapangin natin dito, tapos papapasukin nyo rin sa loob ha. Ito ang forma niya, tapos papasok nyo rito.
Ignition coil ha. Padadaanin niyo yan, gagandaan niyo para hindi siya maiipit. Yung tamang-tama lang. Lalagay niya sa kulay yellow. Sa kulay yellow lang natin lalagay. Tapos testing na kagad natin. Ayan siya kasayan, gumana na yung ating backlight. Tapos pagka pinandar natin siya, pag mataas masyado yung RPM natin, ano, ito, adjust natin. Okay, mataas ang minor, babawasan natin. Diyan nyo malalaman kasayan yung minor nyo kung mataas o mababa. Oh. Maganda yung kulay ng backlight niya. Red, blue. Simple lang kasayan yung paglalagay ng ano ha. Paglalagay ng RPM. Pare-parehas lang yan kahit saang ano, kahit saang motor, hanapin nyo lang ignition coil. Mga carb type ha. Iba naman sa FI, kailangan natin doon ng pulser. Pag mga FI yung paglalagyan. Ito sa carb lang to. Hataw ka na, may idea ka na kung saan ka magpapalit. Ayan so. Bali tatlong wire lang ha. Yung kulay yellow, ignition coil. Ito. Tapos yung accessory wire, ito siya. Accessory wire, ayan o, accessory wire natin. Tapos body ground. Ito mismo, dito na mismo siya. Yung dalawang wire. Bali lima lang naman yan, yung kagaya ng inano ko sa inyo. Ganun lang kasayan yung paglalagay ng RPM. Kahit saan motor to kasayan ha. Kahit saan motor, pwede nang ilagay. Tapos hanapan nyo lang siya ng magandang pwesto, yung kitang-kita nyo. Pag meron kayong hindi nakuha, mag-comment lang kayo, sasagutin ko yan. Susunod, lalagay natin sa Macho 175 para may katerno na yung ating digital speedometer. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.